Hello, magluluto tayo ngayon ng sinigang, pork sinigang with mustasa. Okay, so may luya, pepper, gabi, pork, at saka marami pang mga gulay na dapat nating ilalagay sa ating sinigang or pork sinigang para lalong masustansya ang kakainin ng ating mga anak at ng ating mga pamilya or ng ating pamilya. Huwag na nating pahabain ang proseso ng ating pagluluto ng ating pork sinigang with mustasa. Gigisa tayo ng bawang, onion at saka luya. Igigisa natin po ang ating pork para lalo siyang medyo crunchy or else matutunaw muna yung taba niya para hindi po siya mamantika. And then, pagkatapos gisahin, ilagay na natin ang tomato paste. Actually, this is optional. Pwede kayong gumaw- gumamit ng fresh tomato para magpaasim-asim ng inyong mga sinigang. Okay, then dagdagan natin ng mga ano, buong bawang. Ginamitan ko pa siya ng margarine para lalong mas malinamnam ang ating masarap na pork sinigang with mustasa. Dahil alam naman natin na mapili ang ating mga anak, kaya isipin natin kung ano para sa kanila ang mapapasarap at mabigyan sila natin ng masustansyang pagkain. Dahil alam naman nating mga nanay na ang kapakanan ng ating mga anak ang laging nasa isip natin at nasa ating mga puso. Diba tama ako? Yes, tamang-tama kasi yan din po ang aking iniisip sa araw-araw para sa aking malusog na pamilya. Di man kami mayaman pero mayaman naman kami sa good health. Yan lang ang pinakamahalaga sa isang masayahing pamilya. Okay, dinagdag ko na dyan ang labanos at gabi para palambutin. At naglagay na rin ako ng ating patis, salt. Okay, para medyo masarap na or magkaroon na ng lasa ang ating ginigisang um, mus- sinigang sa mustasa. Kung nagtataka kayo bakit wala pang sabaw, sabi sinigang, huwag kang mag-alala kasi ang ginawa ko, nagpainit na ako ng tubig para mabilis na pong kumulo dahil kulong-kulo na siya. At ayun na, at binuhos ko na sa ating ginisang mm, gulay. And then, of course, huwag kalimutan natin ang ating pampatamis at pampalasang asukal.